Hello, good morning. Narito na naman po ko upang magbahagi ng isa na namang orasyon upang ang orasyong ito ay para sa pangkabuhayan sa ating pamumuhay para gumaan. So kung inyong pong magustuhan ay panoorin niyo po hanggang matapos ang video ito. At nawa no skipping ads, tapusin niyo po ang ads para tulong niyo na rin po sa akin. So yon, intro muna po tayo, mga kapatid. Okay, welcome back sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Magandang umaga, tanghali po, hapon, gabi, naabutan kayo ng aking video. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan, walang karamdaman. Saan man po kayo naroon, abroad man o dito sa Pilipinas. At kung hindi ka po naniniwala sa aking content at sa mga ganitong orasyon, ay pakiiwan na po ang video ito, mag-skip na po kayo sapagkat ito po ay para lamang po sa mga naniniwala at nag-aaral ng mga karununganglihim sa karagdagan ng kaalaman nila. So, skip na po kayo. Ano man po ang inyong relihiyon ay aking igagalang. Ano man po ang inyong paniniwala ay aking irerespeto. Ako po ay may respeto at paggalang po sa bawat isang tao. So, yun, ang aking misyon ay maipalaganap ang mga karununganglihim na ganito upang maipanlaban sa mga masamang kapangyarihan at pagproteksyon sa inyong sarili at pamilya. Kaya yun ang misyon ko. At nawa ang bisyon ko naman ay <clears throat> nawa ay magkaisa po ang bawat Pilipino. O, yun po. Sana ano man po ang inyong mga relihiyon, pag-ibig ang ating unahin sa kapwa. So, yun. At kung ngayon ka lang po nakapanood ng aking video, paki-like, subscribe, hit mo po ang notification bell dyan po sa baba nang lagi ka pong na-update ni YouTube, ano man po ang iyong ginagawa. Later on, mapanood mo ang aking video.
<clears throat> Ayun, naway no skipping ads nga. At kung gusto niyo pong mag-membership, pindutin niyo po ang join button dyan po sa baba ng video ito, makikita. At pindutin niyo po ang join button at kayo na po ang bahala kung magkano po ang inyong pipiliin, kung ano pong star ang inyong pipiliin. Ganon din, kung nais niyo pong mag-donation para sa video ko ito, ay nandyan po yung dollar sign. At kayo na po ang bahala kung magkano po ang inyong i-donate. Yun po. Malaking tulong po yan para sa aking pag-upload ng video. Bagamat sa ngayon, hindi ko pa nakukuha ang aking YouTube sahod. Hanggang ngayon po, inamin ko, wala pong akong natatanggap. So, akala ng iba ay nakakatanggap po ako. Wala po. Pero ganun pa man, chinat ko si YouTube sa feedback, doon sa ano niya feedback. So, chinat ko siya, hindi pa siya nagre-reply sa aking Gmail. So, yun, at shoutout po sa lahat ng supporter, solid subscriber at followers, at sa magso-subscribe po, mahal na mahal ko po kayo. Pindutin niyo na po ang <clears throat> subscribe button po at pakihit din ang notification bell. Okay, at yun, shoutout din sa channel member ko. Shoutout po sa inyo. At sa lahat ng content creator ng mga ganitong content ay shoutout po sa inyo. Patuloy-tuloy lang po tayo sa pag-upload ng mga ganito upang may mapagkunan din ang ating mga kapatid na Pilipino sa larangan ng karununganglihim. At ganun din, natin po silang suportahan, mga followers ko at subscriber, ang kanya-kanyang channel sa mga ganitong content. Isa po sila sa ating mapagkukunan mga kaalam. Okay, kung wala po dito, baka nandun po sa kanila ang hinahanap ng mga orasyon. So yun, shoutout po sa inyo, kapwa ko Pinoy, abroad man o dito sa Pilipinas. At ganun din sa kapwa ko Albularyo, Misyonaryo, Antingero at sa lahat ng alipin ng Panginoon, shoutout po kayo. Mananatili pong ako'y mapagkumbaba, hindi nagmamataas. Hindi po na ako nagpapataasan ng abilidad sapagkat kanya-kanya po tayong may regalo mula sa Diyos.
Kaya hindi po ako pwedeng magmalaki. Kasi malay mo, meron kayong alam na hindi ko alam at meron po akong alam na hindi nyo rin alam. Ganun po ang regalo sa atin ng Panginoon. So, yun. Pupunta po ako sa aking YouTube studio upang ang lahat ng mga nag-comment ay aking i-shoutout. At yon sa masipag mag-comment bilang akin na rin pasasalamat. Ito po ang ganito po ang aking pag-upload. Ay inuuna ko po ang shoutout sa mga comment section. So yon, pasensya na kung nainip po kayo, iwan nyo na po ang video ito. Okay, kasi ito, ganito po ang aking pamamaraan. Unang-una, ako ay magpapasalamat kay Sir Milito Villamina ng Italy sapagkat siya po ay umorder sa akin ng isang Omo, Infinito Diyos Medallion at 8 AD. At ito po yon. So ipapashipin ko na ngayon, ipinadala ko na po sa EMS Express. Kaya kung kayo po ay nasa abroad at gustong umorder, ay pwede po, basta sa inyo po ang shipping fee. Okay, pwede po ng mga umorder ng medalyon o Omo. So yun, maraming marami pong salamat sa inyong pagtitiwala, Sir Melito Villamina ng Italy. At kahit na payment first, through GCash, ay nagtiwala ka po sa akin yon. Maraming maraming pong salamat sa inyong pagtitiwala. At ganon din kay Ma'am Elena Maning ng Hawaii. Sana po gumaling na po ang inyong mister na taga Hawaii. At kay Ma'am Leticia Homino ng Switzerland, shoutout po sa inyo. Kay Maria Moreno ng Malaysia, shoutout po. Okay, ito na po ang aking mga solid commentor. Ito nagko-comment. Yan po, babasahin ko po yan. Bilang akin na rin pong pasasalamat. Okay, Sicario Ash, shoutout po sa iyo. Goni Egoes, shoutout po. Sir, i-PM mo lang ako sa aking FB account na Ricky Panganib Florante. Ito. Yan po ang aking FB account. Sir Goni Egoes. At tiyak makakarating po ang inyong order. At makikita nyo po ang aking post sa aking timeline, sa aking FB. Puro po yan resibo. Puro po resibo.
O, para alam nila mula po nung 5 taon, ako po ay legit na nagpapadala ng mga kagamitang spiritual, maging ito man po ay medalyon ng mga mutya o omo. Ayun po. Okay, yun po, Sir Goni Goes. Yun po, i-PM nyo lang po ako sa aking FB account. Nick Doney, shoutout po. Hindi na minamantra po yon. Dragon Lee Asuncion, shoutout po. Larry Potot ng Oman, shoutout po. Precious Marie P. Ponce, shoutout po sa iyo. Bertra Garin, shoutout po. Kay Sir Ragasa L. Rabix, ito po ay nag-donation sa akin ng 300 sa aking yung pagtubos ko ng ticket. <clears throat> Kapatid, kaibigan Mandirigma, shoutout po. Sa ano ito eh, sa Olongapo, Bataan. Jerry Alipan, shoutout po. Marvin Cepeda, ito naman taga Pampanga, si Sir Marvin Cepeda. Angel Villacroses, shoutout po. Robert Cabonilas, shoutout. Lord Tubi, shoutout. Mark Arceo, shoutout po. Shay Concepcion, shoutout po. Magandang umaga po. Rolinda Clavi Celas, shoutout po. Ayun, ma'am, yung aking FB, Ricky Pangan Florante. Search nyo sa Facebook. Ito. Yun. Sir Joren Sardido, shoutout po from Negros Oriental. Angeli Moong Salvador, shoutout po. Orlando Palustre, shoutout po. Aljon Puod, shoutout po. Yun. ID Trans, shoutout po. No skipping ads daw. Maraming maraming salamat. No skipping ads. Yan eh, malaking bagay talaga sa akin yan. Ma'am ID Trans o Sir ID Trans. Leo Baghari, shoutout po. Edita Blessing, shoutout po. Yon, pwede po kayong order kahit sa Qatar po kayo ng OMO. PM nyo lang po ako sa aking FB account. Giovanni Piquero, shoutout po. J. Erna, shoutout po. Yon, ang lahat ng mga yon ay aking isinoutout bilang akin na rin pong pasasalamat dahil napakasaya po sa isang followers na marinig ang kanyang pangalan sa tulad naming mga creator, content creator. Malaking bagay po yan at napapasaya namin kayo sa pamamagitan ng shoutout pa lang. So God bless. Maraming maraming pong salamat sa inyong comment sa aking video ito. <clears throat> Lubos po akong nagpapasalamat kay Milito Villamena sapagkat wala siyang pag-alinlangan na umorder sa akin talaga ng kagamitan espiritual sa halagang <clears throat> 10,000 po. Free shipping na yun kasi siya na po ang nagbayad ng, kumbaga pinadala niya rin ng bayad sa shipping. So maraming maraming pong salamat. Naway gumaling ka at matulungan ka ng aking medalyon sa inyong karamdamang kulam. Siya po ay nagbabayad ng albularyo na taga dito sa Pilipinas. Pinadadala niya buwan-buwan. So hanggang ngayon, hindi po siya gumagaling. So nasasayang po ang perang pinapadala niya sa albularyo. At nung nakita niya ang aking orasyon, yung 8M, ginamit niya po yun. Yun, unti-unti na po siyang gumagaling at nawawala na yung pakiramdam niyang nakukulam. Mismong sarili niya nagpagaling doon sa orasyon na aking binanggit na 8M, na-upload ko po yan nung last year. <clears throat> So kung kayo po ay may karamdaman, panoorin niyo po yung 8M o kaya yung <clears throat> orasyong inihip sa tubig, ipainom sa inyong sarili. Kahit wala na po kayong albularyo maano. Kaya yon, sabi ni Sir Milito Villamena, hindi raw po siya naninira ng kapwa nating albularyo. Malaking kaginhawaan yung ginamit niyang 8M. So, sir, salamat po sa pagtitiwala sa ibinahagi kong orasyon na yon. Tuloy-tuloy mo lang hanggang gumaling ka. At pag dumating na ang inyong order sa akin dyan sa Italy, ay tuluyan na po kayong mapoprotektahan at gagaling sa pagkakakulam. So yon, maraming maraming pong salamat. So narito na po ang aking ibinabahaging orasyon. <coughs> Ang orasyong ito ay ibabahagi ko rin sa isa kong channel. Kaya mamaya sa mga naka-subscribe doon, huwag nyo nang panoorin nyo itong orasyon na ibabahagi ko sa kabila kong channel, ha. Dahil para ito sa hindi pa nakasubscribe dito sa channel ko na nakasubscribe sa may side channel ko, yung Ang Misyonaryo. At sa mga gusto pang sumuporta sa aking isang channel, ito po yon, Ang Misyonaryo. Ako po yung creator din dyan. At balak ko pa rin na gumawa ng isang channel, yung horror story, yung mga kung meron po kayong experience na tunay na pangyayari, pwede nyo po ipadala sa akin. Sa inyo po ipapadala sa Gmail account ko, ito.
Yan, dyan nyo po ipadala. Malay mo, maraming makaunawa sa inyo, sa inyong pangyayari na hindi nyo po nalilimutan. Horror story, maging ito man po ay kulam story, barang story, o nakasugo pa ng isang aswang, o mga elemento, engkanto. Pwede po. Dito nyo po i-send at susubukan ko pong mag-narrate. O, boses na lang po yung, ibahin ko lang po yung, kasi meron naman na nagre-record, kaiba yung lumalabas na boses. Yun po. So yon, sa magkakagusto po, isend nyo lang dito sa aking Gmail account. Umpisahan po natin. So yon, sa magkakagusto lang na mag-send. Yung dapat true story, yung umabot po siya na pag isulat nyo po, dapat malinaw. Sa bagay, computer naman po yung gagana o cellphone, eh, mas malinaw yun. At kung may kulang po, sigurong para gumanda ang kwento, dadagdagan o ayusin po natin. So yon, maraming maraming pong salamat sa inyong paghihintay sa aking video, sa aking pag-upload na to. Eh, ika nga eh, yung mainipin ay walang napapala. Pero yung nagtitiis na maghintay ay meron po. So ito na po ang orasyon. Ito ay magagamit pangkabuhayan. Bago matulog at pagkagising ay dasalin niyo po ito kung kaya alam niyo po nga kayo po ay laging inaalat sa inyong mga kabuhayan, pangkabuhayan, negosyo o sa inyong pamumuhay, sa inyong sariling pamumuhay, baka ito po ay isa sa makatulong sa inyo. So ito po ay requested ng ating masugid na subscriber at followers. Inaalat lagi siya sa kanyang binabalak na negosyo. So malay mo, ito po ay makatulong sa inyo. So narito na. Una ay magsindi ng kandila at mag-sign of the cross. Manalangin ng isang Ama Namin, isang luwalhati, at isang sumasampalataya. Yan po. At mag-wish po kayo yung sana po Panginoon, bigyan niyo po ako ng grasya na maitutulong ko rin sa kapwa ko o kaya sa aking pamilya, ganon. Basta kayo na po ang bahalang mag-request o kahilingan. Okay, okay. Akin na pong babanggitin. Kung hindi po tama ang aking pagbanggit, ay sa screen nyo po kopyahin dahil minsan nababalid ako o babaligo sa Kapampangan ay sa screen ko ay kumopya, ha? Okay, pero dadaan-daanin ko.
Okay. Raim, Sikot, Radar, Buob Kam, Ortax, Magnum, Agranatak, Paparonatak, Buob, Christi, Berbor, Sum, Abo, Hiyom, Sulcrom, Han, Abdig, Kam, Portes, Amen. Yan po. Upang gumaan ang pangkabuhayan at umunlad sa pamumuhay. Ang pagganap nito ay yun nga sa gabi at pagkagising, bago matulog sa gabi. At kung wala pong kayong ginagawa, pwede rin sa alas 6 ng hapon. Pero kung wala po, ay pwede po sa bago matulog at pagkagising. So nawa ito po ay makatulong po sa inyo, mga kapatid. Saan man po kayo naroon. Mahal ko po kayo. At nawa ay magamit nyo sa ang aking mga ibinahagi sa panggagamot, pangpoproteksyon sa inyong mga sarili kontra sa mga masamang kapangyarihan na lalang ni Satanas. Malay mo, mas maganda na po ang may alam kaysa sa wala. God bless. Maraming maraming salamat.